Network News.
Random drug test sa mga Senate employees, inirekomenda ng isang senador. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Inirekomenda ni Senate Minority Leader Tito Sotto III na magsagawa muli ang Senado ng random drug testing. Ang mungkahi ni Sotto ay kaugnay na rin sa investigasyon sa staff ni Senator Robinhood Padilla na si Nadia Montenegro na pinaghihinalaang nagmamariwana umano sa loob ng comfort room na malapit sa extension office ng naturang senador. Ayon kay Sotto, noong 18th Congress na siya ang Senate President ay nagpatupad siya ng random drug testing sa mga empleyado ng Senado na layong tiyakin na drug-free ang kanilang institusyon. Natigil lamang anya ito mula nang matapos ang kanyang panunungkulan sa Senado. Sa isa sa mga mandatory drug test noon ay negatibo sa illegal na droga ang lahat ng 300 empleyado na pinili para sa drug testing, gayon din ang mga senador na voluntaryong sumailalim dito. Bagamat na unang itinanggi naman ni Montenegro sa incident report na siya ay nagdodroga at posibleng galing sa vape na nasa kanyang bag nang galing ang unusual na amoy, ay patuloy pa itong iniimbestigahan ng pamunuan ng Senado at ng opisina ni Padilla. Sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak RMN.
RMNNetworkNews.